Plaza sa Hermosa, Bataan nilinis ng Bread Society bilang suporta sa isang araw lang na kampanya ni Kuya Daniel Razon. Nagbabalik sa kanyang hataw na balita si Benedict Galazan.
100 kabataan mula sa Bread Society ang tumugon sa isang araw lang para sa kalikasan. Ito'y bahagi pa rin ng kampanya ng Kuya Daniel Razon na isang araw lang. Nilinis ng mga kabataang ito ang nagsisilbing plaza ng mga taga-purok sa Iskataning Hermosa, Bataan at nagtanim sila ng mahogany tree na magsisilbing lilim ng mga residente pagdating ng panahon.
Nililinis namin yung paligid. Ito kasi yung kanilang plaza na kung saan yan, dinadamuhan namin, nililinis namin, tapos tinatamnan namin ng halaman. So it's a tree planting at the same time ay linis barangay, yung po ang target namin.
Ay mas lalo pong maganda at nakarating sila sa amin dahil nga kahit na ganito lang yung lugar namin, narating nila kahit na ganito lang.
Hindi naman kakitaan ng pagod ang mga volunteer kahit mabilad sa tindi ng sikat ng araw ay patuloy sa kanilang paglilinis sa lugar. Kaya naman malaking pasasalamat ang purok leader sa mga kabataan, lalo't higit kay Kuya Daniel Razon na siyang may idea at nagpasimula ng mga gawaing ito.
Nagpapasalamat kami kay Kuya Daniel doon sa nagawa niyang proyekto rito sa amin, kaya kahit napapano, nababahagian kami.
Kaya panawagan ng ating Kuya Daniel Razon, gumawa ng mabuti kahit isang araw lang dahil ang paggawa ng mabuti kailanman ay hindi magbubunga ng masama. Benedict Galazan para sa Hataw Balita ng UNTV News Worldwide.